Okay, na po ning bata nga gusto magmekaniko. Tang Oh, magbayran lang ko.
Sikat kayo na
Oh. Daga na views ni siya, dagan views. Bungkag na, bungkag. Bungkag ni siya makina. Mo ni bata nga gusto magmekaniko, bungkag na siya makina. Now, yan ang isinsilyong makina. Okay, ayo ha, humok naman na. Ayun ang taori tubo. Oh, humok na na. Oh. Agresibo kay siya manangtang. May na mohawid sa tools. Na may ubang mga bata nga gusto mo kuan di kabalo mohawid tools, pero kani siya may na kay mohawid sa tools. Bisag init, kumbati na siya. Ako ipasilong sa dili kay tangtangon sa niya.
Yeah, makita siya mo kalibutan siya. Super TikTok pa.
Oh. Hawiri kay mabundakan imong tiil ha. Hawiri. Hawiri nang dako. Ang isa ka kamot diya sa bolt maghawid. Dana, oh, dana ka maghawid. Nga ang isa sa bolt. Payungi dito. Hoy, payungi imong apo. Payungi.
Maapil ko video na.
Apil ka video. Hapit na niya matangtang ang flywheel. Kay pagkatangtang ana amo nang dalhon sa machine shop. Hawiri, hawiri ayo kay mabusdak. Mabusdakan mo tel. Okay. Anak gyud. Kinanan makamao sa pagtrabaho nga safety. Itumba na kay aron dili ma bundakan imong tiil. Okay. O dana na, ibutang na. Okay, natangtang na gid niya, mga kunduyan, ang flywheel. Oh.
Tiil.
Mao ni karon oh.
Paghugas sa kamot, ayaw paghawid sa imong lubot. Sus, Ginoo ko.
Natangtang na gid niya. Okay, ready na ni sa kuan para hatod sa machine shop. Okay, salamat sa tan-aw niyo sa video. Kung pwede, i-subscribe, follow ninyo, ug i-share ang among video. Salamat.